Good day mga sir. What's up mga sir? It's September twenty-seven, twenty twenty-three. Wednesday, ten thirty-seven A M. So, ah, punta muna tayo kay na Ermita para mag-review. So, maga na naman tayong papasok, tapos gabi na naman tayo uwi. Ang pinakamahirap lang ngayon, isang exam at isang quiz. Ay, nako. One hour later yung isa, tapos yung isa ay ano, pagsasabayin kami. Tapos yung isa, quiz, quiz lang. Makalito pa yung isa kasi yung table, hindi ko pa kabisado yung table. Iaangat na nila yung ano. Wala mo, mauubusan ng daan. Dito tayo ulit sa shortcut. Alas onse na, ikakain. Eh, eleven na, ikakain na naman. Pagpipilitan pa kasi. <coughs> Liko na tayo ng kanan. Lipat bahay ata ay nasa pick up ah.
Oh, K T M oh. Jeez! Na, na, umagang umaga, lasing agad. Habang makakasabay na malupit dyan, para man lang uh, videohan kayo. <laughs> Wala man lang kasabay na malupit ano, para mabidyohan. Sasabay kaya kami. Sasabay kami, ayaw niya magpaawat ay. Uy, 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 overtaking. Ford, Ford yung nakalagay pero Toyota yung ano. Yung sasakyan ano. Baboy ba yan? No? Sabi ko nga, baboy. Ito, ah, lato, lato. Ano, kalaki ng lato, lato.
Ang lakas ng trip.
Uy, biglang liko si kuya. Ay, ito na lang si kuya. Para ma-overtake ang papatak. Ma-overtake ang papatak. Ah, skid mark. Gugutom na ako agad. Dito na tayo ngayon sa Ermita. Uy. Ang dami naman agad nakatambay. Umagang umaga. Bagay, wala nga silang pasok.
Five hours later.
So, good day mga sir. What's up mga sir? So, it's evening na naman. Ang oras ba? Naambon. So, six, six forty-three P M. So, pauwi na kami ngayon. So, nag-exam kami. Kung alam ko tama yung number one. So, nag-exam kami ngayon. Hindi ko alam kung tama yung number one ko. Four, four questions yun. Tapos, hindi ko alam kung tama lahat ng mga sinagot. Pero yung two, hindi ko alam. Tapos yung one, hindi ko alam kung tama din. Pero sinagutan ko. Yung three, kalimutan ko kung paano isolve. Tapos yung four, ay hindi ko tanda kung, pa-, kung paano na-solve. So, yun lang. Uy, putang ina. Uy, naulan. Ganun yung amoy. Amoy. Ay, nako, ito na naman. Uwi na naman tayo ng basang-basa. They try to read us, we're too young. Too young to read this, we're too young. Tut, tut, tut. Paay na maliit lamang. Pero, pero, malinis ko sila. At minsan kami lagi sama-sama. Pen, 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 di sarapin, di kutsilyo, di almasen. How, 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 di kalabaw, di kalabaw, di batute. Pengeng singko, pambili ng puto sa mga potato na pito-pito. Cyplex, anong hinapis? Mahal ko si Toyang, pagkat siya'y simple lamang. Ito ang problema, at kami ay magkasama at dandas dami. Walang pera. Ating ang mga mata, ako ay busog na. Tuyang, tuyang. Ay, nako, ito na naman po ang buhay ng estudyanteng ginagabi ng uwi.
Wala si Janil. Ate, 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 magkano po yung ano? Ate, ate, magkano po yung ano? Ha? Diyan na, sa moon. Sa moon. Ewan, sa bahay dadaan. Dito? O, dyan na lang ako. Ayoko doon. Maraming ano doon. Ano? Craters. Di, may craters doon ni ano, ni Moon. Ha? Eh, ano, dadaretso ba kayo doon? O, doon tayo. Ha? Army ba to? <laughs> Hindi ko alam kung army nasa likod ko. Army nga. Bukas matutulog tayo, no? Ano oras na pasok natin bukas? five na? five na nga. five. five ano? Before five. So, uh, ayan. Pauwi na tayo ulit. <laughs> Dito tayo sa highway. Naisipan ko lang na dito kahit medyo basa na yung jacket ko. Jacket ko. <laughs> Okay, kuya, mauna ka na. Coca-Cola. Pinauna pa. Ay, kipag-unahan pa kasi. <laughs> Ay, nako. Ay, kipag-unahan pa kasi. Biti, bibitinin ko sana eh. Abudi, abuda, abudi, abuda, abudi, abuda, abudi, abuda. Editing na tayo.
Ay, pucha, may danaw nga pala dyan. Wala na bang harang? Ah, nawala na yung harang. Nawala na nga lang yung taas. <laughs> Ah, naku, di ko makita yung daan. Kasi kahit sa salamin ko, nakaano noong nung patak ng ulan. Ayun, no, umuwi lang ako na ganun. Sana may mag-sponsor man lang ng lens, ng helmet ko, tsaka helmet. <laughs> Sana panibago. So, hanggang dito lang mga sir. Salamat sa inyong panonood hanggang dulo. So, please subscribe, like, and share sa akin mga videos. So, dito, nagtat dito nagtatapos ang araw ng isang estudyante ng Aurora State College of Technology ng isang sa kurso ng B S Mechanical Engineering. Ilan po at maraming salamat.